Alam mo, boy, maaasahan talaga kita. Salamat, boy. Ah.
<laughs> Biruin mo nga, mula umaga hanggang gabi magkasama pa rin tayo. Buti na lang day off ko. Tsaka, pwede na nga ako maging isang cup sa sinigang eh. Tingnan mo. Hmm, asim.
Uh, totoo, totoo. Alam mo, boy, ba't di na kaya ikaw mag-apply ng barangay tanod?
Uy, eh paano naman si Aling Tami? Hindi ko pwede pabayaan yung restaurant. Tsaka, alam mo ba, kahit isang hamak na all-around helper, cook, o kaya dishwasher lang ako doon, mahal na mahal ko yung trabaho ko. Gustong-gusto ko yung ginagawa ko. Alam mo yan, boy.
Sabi ko lang naman, suggestion lang yun.
Eh, teka, nasaan na ba tayo? Di ba delikado na dito sa lugar na to, boy?
Nad Mm-mm. Nandito tayo sa pinakatagun-tagong lugar ng Barangay Liwayway. May nagtip kasi sa akin, boy, na meron daw ditong illegal na pasugalan.
Kaya ka nagsama ng tanod tsaka ng pulis. Huhulihin mo sila, no?
Hindi, boy. Nandito tayo para mag-observe. Aaralin natin yung mga lugar dito at yung mga taong nakatira dito.
Hmm. Bakit?
Eh, boy, para malaman ko kung bakit ba siya na-addict sa sugal. Sigurado ako, boy, kahirapan yan. Kaya nga gusto ko magtayo ng livelihood program para doon sila mag-focus.
Para umiwas na sila sa sugal.
Tama ka, boy. Tsaka kailangan natin malaman yung ugat para mabigyan natin ng tamang solusyon, di ba?
Ang galing mo, boy! Kasamo! Kasamo, boy!
Oo. Oh, ex, gano'n, oo.
Ang hirap naman yun.
Dami.
Tara.
Hoy. Boss Rigor! Nangangamoy arep yan ah.
Oo. Koleksyon namin, Gob.
Teka nga pala, bakit pinapunta mo pa ako rito? Pwede mo namang i-text o itawag na lang yung utos ni Gov ah.
Kasi kinakailangan ko na mas maraming tao para sa lumalagong negosyo ni Gob. Mukhang uh, mapagkakatiwalaan ka at uh, maaasahan.
Siyempre naman, ako pa ba? Sali ako dyan ah. Basta pagkakaperahan eh, game. Yun. Tama ako.
Oliver, pwede ba tayo mag-usap?
Kailangan mo.
Ayoko mag-isip ng masama, pero nakita kita kanina. Kasama mo si Rigor. Kilala mo ba kung sino yan?
Nagsasabi mo ha? Tsaka sino ba yun?
Siya ang kanang kamay ni Gob Esmeralda.
Bakit? Bakit ka niya kasama? Ano bang kailangan niya sa'yo?
Hoy, wala akong alam sa sinasabi mo, ha? Rambo, tigilan mo nga ako. Nananahimik ako dito kung ano-anong binibintang mo sa akin. Ha?
Oliver, hindi kita pinagbibintangan. Sinasabi ko lang ang nakita ko. Concern lang kasi ako.
Concerned? Concerned ka? Hmm? Sige, concerned saan?
Ayoko kasing magkasamaan kayo ng loob ni Sir Mayor. Baka kasi hindi mo alam na magkaaway ang pamilya mo at ang pamilya ni Gob Esmeralda.
Eh, ano namang paki ko dun? <laughs>
Apo ka ni Sir Mayor at kadugo ka niya. Si Gob Esmeralda ang paniniwalaan niya pumatay sa buong pamilya niya. Kasama na dun ang Nanay Marian mo. Kaya mag-ingat ka.
Yung mga sinasabi mo, may ebidensya ka ba laban sa kanila? <laughs> O ano? Nasaan? Di ba wala? Kaya kung maganda mong gawin, Rambo, tigilan mo na. Tigilan mo, pasok mo sa utak mo, tigilan mo na.
Yung mga sinasabi ko sa'yo, yan ang paniniwalaan ng lolo mo. Kaya oras na malaman niya na nakikipagkita ka sa kaaway niya, eh baka mawala tiwala niya sa'yo.
Bakit? Yun naman yung gusto mo, di ba? Na ikaw ang bida sa lolo ko.
Hindi sa ganun, Oliver. Ayoko lang na masira ang relasyon ninyong dalawa ni Sir Mayor. Kasi ayokong maging malungkot na naman si Sir Mayor.
Bakit mo ba pinipilit na may koneksyon ako sa kanila, ha? Wala akong alam sa sinasabi mo. Ha? Ano?